Alam ni Coach Tim Cone na magsisimula na ang tunay na pagsubok para sa Gilas team at masusukat na nila kung nasaan na nga ba ang Gilas team at kung handa na ba sila o hindi para sa OQT o Olympic Qualifying Tournament. May oras pa para sa adjustment. European basketball team na ang kalaban, mas mataas ang level ng kompetisyon at kakailanganin natin ang lakas ni Kai Sotto at June Mar Fajardo maging ang ibang players dito dahil dalawang 7-footers ang makakalaban nila sa loob ng paint at nagsasabay nga rin ang mga ito sa loob ng paint, depende na rin sa taktika ng kanilang coach at kung ganun nga ang gagawin ng Turkey sa kanilang tune-up game laban sa Gilas ay malamang sa malamang gagawa ng pang-counter itong si Coach Tim Cone. Latest na laro ng Turkey ay sa FIBA Eurobasket noong February 2024. Pinataob nila ang team ng Iceland at ang top scorer ng laro ay ang dalawang 7-footers nila, 20 points para dito kay Sanli at 14 points naman para dito kay Osmani. Kunting pahinga na muna ang Gilas pagkalapag nila sa Turkey tapos grind na ulit sa ensayo dahil laro na nga ulit laban sa team ng Turkey. Kung akala natin na nakakalamang na ang Gilas sa size dahil dito kay Kai Sotto ay doon tayo nagkakamali dahil tadtad nga rin ng mga 7-footers ang teams dito sa Europa. Ang susi ngayon para kay Kai Sotto para magamit niya ng maayos ang kanyang height na 7'3" ay ang paglakas pa ng kanyang katawan habang tumatanda ito papunta sa kanyang mid-20s at nasa 3 taon pa bago natin tuluyang makita ang mas malaki, mas mabigat at mas malawak ang experience na Kai Sotto. Sakto ang taon, edad at hinog na sa experience na hindi nagbabago ang kanyang bilis. Tiwala nga si Coach Tim na kakayanin ni na June Mar, Kai Sotto at Japeth ang mga bigs ng Turkey. Kung sasabayan sa loob ng paint ay makikipagsabayan sila pero hindi nga nasusukat lamang sa loob ng paint ang kalalabasan o resulta ng laro dahil ang mas matalino at ang mas mabisang team play sa offense at defense ng isang team ang mananalo sa laro. Pautakan ang mangyayari dito dahil hindi nagkakalayo sa height ang Turkey at Gilas. Kai Sotto may konting advantage sa height at nakita natin mas malakas si Kai sa help defense kasama si June Mar. Mahihirapan rin talaga ang Turkey sa pag-score sa loob ng paint kapag Kai Sotto at June Mar ang nagsasabay, iipitin nila ang kalaban sa loob ng paint para sa 3 seconds turnover ang posibleng mangyari. Sanli ang nakita natin na makakamatch up nina Kai Sotto at June Mar Fajardo na aktibo sa loob ng paint at may pag-asa si Kai at June Mar na mapigilan ang sentrong ito. Hindi madali pero parang tatapatan nila si Sanli base na rin sa laro ng mga bigs natin at bigs ng Turkey na nakita natin at mukhang tama si Coach Tim Cone kaya nina June Mar, Kai, Japeth at iba pa na makipagsabayan sa mga European bigs. Ang kupunan na merong mas magandang team play pa rin ang mananalo. Hindi natin madadaan sa iisang player ang kalalabasan ng laro. Dwight Ramos ang magiging point guard natin at kahit sino naman kina Perez, Newsome at Dwight ay kaya nga rin na magdala ng bola at sundin ang mga plays ni Coach Tim Cone. Pwede rin na maglaro si JB wing na point guard at ginagawa na niya ito noon pa man sa Ginebra. Siya ang nagdadala ng bola, umiikot, pasahan para sa magandang opensa at madalas bumabalik sa kanya ang bola kapag nakakuha ito ng magandang timing para sa open lane kagaya na lamang ng sa play na ito. Karamihan rin ngayon ng mga players na may height na naglalaro sa small forward ay kayang-kaya rin na maglaro sa shooting guard hanggang sa point guard. Iba na ang basketball ngayon, dapat yung mga bigs kayang maglaro sa 4 at 5 at yung mas maliliit kayang-kaya na i-transition ang laro nila mula sa small forward point guard hanggang sa shooting guard na kung saan kaya naman ng Gilas ang bagay na ito. Puyatan ang mangyayari o maagang gisingan para sa mga Filipino basketball fans dahil na rin sa nakita natin na lagpas hating gabi ang laro ng Gilas sa Philippine time laban sa team ng Turkey. Jordan Heading ang isa sa mga player na gustong kausapin ni Coach Tim Cone para sa extension ng kanyang mga players. Kung matatandaan natin ay lumitaw ang pangalan ni Jordan Heading na pwedeng pamalit na muna dito kay Scottie Thompson, pero hindi nga ito natuloy dahil sa pamilya ang inuna na muna ni Heading at mabilisan nga rin ang desisyon, hindi preparado si Jordan Heading, pero nasabi ni Coach Tim nakakausapin niya si Heading pagbalik nila mula sa Latvia dahil marami pang trabaho ang Gilas at may pag-asa silang umabot sa top 4 ngayon sa FIBA Asia Cup qualifiers hanggang sa FIBA Asia Cup na mismo. Update naman tayo sa ibang friendly games at Slovenia at Lithuania ang nagharap. Para sa Lithuania, naglaro si Sabonis ang center forward ng Sacramento Kings habang si Luka naman patawa-tawa na lamang sa bench. Hindi naglaro para sa team ng Slovenia, lamang ang kanyang team sa last seconds ng laro. Nagkainitan pa nga ng konti dahil sa hatak sa bewang ng Lithuanian player laban sa Slovenian player. Dikit na dikit ang score, 76-8, lamang ng 2 points ang Slovenia at kahit na friendly games lamang ito ay talagang nakikita natin na nagkakainitan at bigay todo sa laro ang mga players ng bawat team. Turkey nga rin talo laban sa team ng Italy sa Eurobasket 2024 at panalo naman kontra sa team ng Iceland at ang susunod na laro nila ay laban sa team ng Hungary sa November, habang ang Gilas naman makakalaban ang New Zealand sa November para sa FIBA Asia Cup qualifiers naman. Para sa Gilas Women's FIBA Under 18 ay pasok na sila sa semifinals, hinihintay na nila kung sino ang kanilang makakalaban. Mas nauna silang nakakuha ng magandang pwesto. Alam na nating lahat na mahirap ang Olympic level, malalakas ang kalaban, pero yung pag-asa ng Gilas na manalo ay hindi nga rin nawawala at posibleng posible pa rin ang upset. Mamalasin ang kalaban sa kanilang opensa habang ang Gilas naman ay uminit ang kanilang laro sa opensa. Konting pahinga ang ginawa ng Gilas pagkalapag nila sa Turkey kasabay ng konting picture video sa lugar, tapos grind na sa ensayo, laban na kaagad mamayang nasa 1 AM ng 28 Philippine time. May experience na ang team natin at alam nila kung ano ang pakiramdam ng manalo, lalong-lalo na at sunod-sunod ang panalo nila laban sa FIBA Asia Cup qualifiers, tune-up game laban sa team ng Taiwan Mustangs at ngayon nga ay tumaas ang antas ng kompetisyon. EuroLeague players ang kalaban ang kinikilala ng lahat na sunod sa level ng competitiveness sa NBA bago ang NBL Australia. Alam naman natin na marami ang nanggagaling na mga players sa EuroLeague na papunta sa NBA at naglalaro dito ang halos lahat ng mga players ng Turkey sa EuroLeague, kaya inaasahan na dihado ang Gilas sa matchup. Pero kung nagawa ng Japan na umangat sa rank ng FIBA at natalo ang ilan sa malalakas na European teams ay nakikita natin na kaya nga rin ng Gilas na gawin ito. Kung hindi man ngayon ay sa hinaharap. Gaya ng nasabi ni Coach Tim Cone, dito nila makikita kung nasaan na nga ba ang Gilas laban sa European basketball players. Ang goal natin ay ang manalo, pero kung sakali na hindi tayo palarin ay dapat nasa 10 lamang ang lamang ng Turkey kung pwede, at kung ganito nga ang score, malaki-laki ang chance natin na makakuha ng upset sa OQT o Olympic Qualifying Tournament na mismo. Nagagawa na ng Gilas na makilala sa Asia at nagbubunga ang pamumuno ni Coach Tim Cone. History ang nagawa sa Asian Games at hindi biro ang team ng Japan, Jordan at China sa Asian Games, mga top team sa Asia, pero nagawa pa rin ng Gilas na makakuha ng ginto sa Asian Games.
Sa FIBA Asia Cup qualifiers naman, nakikita natin na magiging qualified ang Gilas at papasok sa FIBA Asia Cup at dito ay kakayanin nilang umabot sa top 4, pwedeng maging championship contender ang Gilas team ngayon sa FIBA Asia Cup.